Hello, Basher! So, meron kaming papasuking spot ngayon. Ito yung daan na uh, pinasukan namin at ito naman yung papasok sa loob. Yan. So, tingnan natin kung ano yung meron sa dulo ng daan na to. Tara! Grabe, sobrang paakyat. Ay! Parang ayokong huminga.
Pero madulas pa rin.
Medyo maputik pa yung daan dito. Ayun, ang lalaki ng bato. Ayun lang. <laughs>
Flat.
Nangyari.
Ano to, level one pa lang?
<laughs>
Level one pa lang to. Level one pa lang.
Alright. Ay, ang taas.
Kaya may guardian dito.
Yan. So, magpaalam muna kami dito. So, yan guys, nagpaalam lang kami doon sa nadaanan namin. At uh, diretso na nga kami doon sa pupuntahan namin. At ito na naman yung daanan namin. <laughs> Level two, kung kanina level one, paakyat.
Level two.
Ngayon naman level two, sobrang pababa. <laughs> Wow! Look at that! Oh my gosh! Ang ganda! Ito yung dinadaanan namin ngayon, maputik na merong malalaking bato. Yan. Pero yung view namin, tingnan nyo naman. <laughs> Kahit hirap na hirap na kami. <laughs> Sabi nyo, malapit lang. <laughs> Medyo nasa level three na kami. <laughs> May mga ilog na kaming nadaanan. Yung daan, dinadaanan namin ngayon, ano na siya, nababalot na siya ng mga uh, tuyong dahon. Kung kanina medyo nakikita pa talaga yung daan namin, ngayon puro dahon na lang. Yan o.
Oh, dito dumaan na. Positive to, positive. Dito yung nadadaan na basta. Oh, tangina ang ganda, gago. Buhatin kaya natin. Kaya ba yan?
Panira naman kami. Ay, kami.
Ha?
Panira.
Ha? Ito yun? Baba ka muna kaya.
<laughs> So guys, finally, after ng sobrang daming hirap na pinagdaanan namin, maputik, madulas, paakyat na daan at pababa, finally we're here!
Trees hum low, thoughts stand still. In nature's arms, I, in the silence of the sea, I find the calm in me. Waves are singing, soft and slow, letting all my worries go. Under skies so wide and free, nature heals the soul in me. Here I breathe, here I'm home, in the heart of nature's flow.